Samantala, muling binuhay naman ang panawagan na patalsikin o pauwiin na sa China ang staff at ambassador ng Chinese Embassy na nakabase dito sa Pilipinas. Kasunod yan ng seryosong insidente sa Ayungin Shoal noong Hunyo 17 ng kasalukuyang taon. Ayon sa maritime law expert na si Dr. J. Batongbacal, hindi nagagampanan ng mga ito ang kanilang tungkulin para sa pagpapatibay ng diplomatikong ugnayan. Hindi din niya nakakatulong ang Chinese Embassy sa pagtugon sa nagpapatuloy na mga isyu kaugnay sa West Philippine Sea na nasa loob ng Exclusive Economic Zone ng Pilipinas. Giit pa ng opisyal na bagamat seryoso ang nangyari matapos maputulan ng daliri ang isa sa tropa ng bansa, hindi ito dahilan para magkagyera at sa halip ay ayusin sa pamamagitan ng diplomasya at sa mapayapang paraan. Sa ngayon, ang nagsisilbing Chinese Ambassador to the Philippines ay si Huang Xilian na nauna na ring inirekomenda ng ilang mga senador na patalsikin o pabalikin na sa China dahil sa paulit-ulit na agresibong aksyon ng China sa West Philippine Sea, kabilang na nga dyan ang pambobomba ng water cannon sa mga barko ng Pilipinas. Subalit nauna na ring sinabi noon ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na hindi kailangang i-expel si Huang Xilian dahil kahit napalitan ito ng bagong envoy ay patuloy pa rin naman anyang ihahayag ang naratibo o posisyon ng China pagdating sa mga isyu sa pinag-aagawang karagatan.